Kaya magandang araw mga kantabay. At nandito tayo sa kabilang ilog. No, so relax relax muna tayo. At ito nga mga kantabay, meron tayong nakita. No, so isa sa mga bunga ng kahoy dito. No, ito ay bunga ng kahoy na Jubilee na ang tawag dito sa amin. No. So meron tayong isang buto, maghanap tayo ng ganito, pero ito ay sira na. Ano? Nandito mga kantabay. Kukuha tayo. Dito siya nagka ano. So ibang bunga siya. No, pero halos kapares yung mga kantabay ng uh, yung pinagkita ko kaninang uh, ito, di pili ka. Ito. Halos kaparehas niyan. Pero ito, ito ang makukuha natin dito ay hindi siya kaparehas. So ayan. So napakatitigas yan mga kantabay. Ano. Isa din to sa ginagawang uh, bracelet natin sa pangkalahatan na protection. At maganda dito yung gamit na ito. Uh, isa sa pinaka uh, tinatawag natin na pang depensa at sa bulag. At ito pa yan, madami dito mga kantabay. Oh. Ayan. Ayan o. Oh. So, sa nakakuha tayong hindi pa butas. Ayan. Gagawin natin yan beads mga kantabay. Ano, so gagawin natin na para mas humusay pa pang mantra beads. Ano. So dito mga kantabay, madami pa siya. Yan. Gagawin natin siya mantra beads. No. So isa sa pinakamaganda to. No. Ayan. Isa to sa mga hiyas kahoy. Natural. Ayan. Ayan, nakakuha tayo ng pang gagawin natin na sangkap na pang mantra beads. Galing sa kahoy. Ayan o. So medyo ito yan, madami makatabay. Bibihira lang kasi ang mga ganito.
Ayan. So napakaganda dito mga kantabay. Ayan, dito sa ilog, hugasan natin. Ayan o. Napakaganda dito mga kantabay, at doon nga sa kabilang dako ay mayroong naliligo. Ayan mga kantabay, hugasan natin siya. Ayan. Mamaya mga kantabay ay mangunguha tayo nito. Ay siya, ano siya, ano siya sa tubig mga kantabay, bagsak siya sa tubig. Ayan o. Maganda tong mga tatawing giwan ng Mantra Beach. Ayan. Kaya porsilas mga kantabay. Pangontra sa mga elemento, kulam barang. At ito nga, may mga ilan-ilan dito na kakaibang dahon. Ito kakaiba itong mga kantabay. Ngayon lang ko nakikita ng ganito. No? So ano kayang laman nito? Ito guys mga kantabay, talukto daw po ang tawag dito. Tingnan natin kung anong laman niya. So ito yung mga kakaiba dito sa tabi ng ilog. Talukto. Ayan, ito yung laman niya. Powder na siya. Ayan. Ayan mga kantabay. Ayan. At uh, ingat tayo lagi mga kantabay at God bless. At uh, naway uh, lagi kayong magdasal at huwag niyong kakalimutan. God bless po sa lahat at please subscribe, like, and share. Don't skip ads. Maraming salamat po.